Ang hirap. Antok na antok. Tapos magigising ka sa ubo. Hindi naman pwede hindi ka babangon kasi kailangan mong suka. <clears throat> Antok na antok ako, grabe. Pinapakalma ko muna, mamaya tutulog uli ako. Pinapakalma ko muna. Hindi na ako nagbukas ng aircon kasi kahit papaano malamig-lamig ngayon. Iba yung panahon ngayon kaysa nung mga nakaraan na hindi mo maano talagang kailangan mo magbukas ng aircon. Pero ngayon malamig-lamig, kaya ng electric fan. Electric fan tsaka ito. Ang electric fan ko, <clears throat> 1 pa lang, akala mo number 4 na. Maano, lakas.